Ang paglalakbay at pag-akyat sa langit ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ito ay tinatawag na Isra wal Miraj. Sa gabi nang dumating sina Propeta Muhammad at Jibril sa unang langit, kumatok si Jibril sa pintuan ng unang langit, at agad naman ito binuksan ng mga anghel tagabantay ng pintuan, at tinatanggap nila si Jibril at si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. At dito sa unang palapag ng paraiso, matatagpuan si Propeta Adam alaihi salam. Pagkatapos ay umakyat sila sa ikalawang langit. Nandito naman sina Propeta Yahya alaihi salam at Propeta Isa alaihi salam. At tumuloy sila sa ikatlong langit, narito si Propeta Yusuf alaihi salam. Pagkatapos ay sa ikaapat na langit narito si Propeta Idris alaihi salam. At patuloy ang kanilang paglalakbay, tumungo naman sila sa ikalimang langit, narito si Propeta Harun alaihi salam. At tumuloy sila sa pang-anim na langit. At dito rin nila natagpuan si Propeta Musa alaihi salam. Nang siya ay aalis na, si Propeta Musa alaihi salam ay nagsimulang umiyak at umiyak. Sinabi niya na umiiyak ako dahil mayroong isang propeta na pinarangalan siya ng Allah at pinarangalan din ang kanyang bansa nang higit sa akin, para ang propeta ay nagpatuloy sa kanyang paglalakbay upang lumipat mula sa ika-6 na langit patungo sa ikapito ng langit, at dito niya matagpuan si Propeta Ibrahim Khalilullah, ang pinakamalapit sa Allah. Kaibigan, kung magustuhan mo ang video, paki-like, share at paki-comment kung taga saan ka, at paki-follow mo na rin ako. Thank you so much, kaibigan.